For today's video mga mare, tayo ay nag-overtime kasi para naman bukas ay wala na tayong iisipin at bawas-bawasan na ang mga dumi sa ating kabaler. At heto bukas pagising natin pretty na tayo dahil wala na tayong iisipin mga labahan.
Yan. Salamat sa Tide.
At yung baler natin ay happy na rin.
Sa
Kaya heto tayo ay patapos na, mamaya ay ratsada na tayong magsampay.
finally guys, natapos na natin ang ating labahan.
At ayan na nga. O,
Tan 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 tan. Natapos na natin ang labahan yan. Madami yan. Overtime muna. Oh, yan. Diba? Tambak-tambak ang labahan ni Inday, pero hindi ang iba sa akin yan. Kasi maaga ang aking alaga nag-dispose, kaya tayo ay naglaba. Diba? Overtime, time is eleven thirty-one na pala ng gabi. Tayo ay gising pa ang katawan lupa, guys. Okay, kaya lang yan. Pagtapos ko naglaba, naglinis, naghugas ng plato. Oh, para bukas, hayahay ang baler. Oh, diba? Kaya, eto na tayo. Finally, tapos na natin. Oh, haggard tayo pero kaya yan. Oh, ang ganda ko. Diba?